Good morning, everyone. So paano malalaman ang dalawang classification na ito? The classification of the spirit and dead or alive. So paano natin malalaman na buhay ang iyong espiritu or patay? In Mark twelve verse twenty-six to twenty-seven, ito po ang sinasabi. Now about the dead, rising have you not read in the book of Moses, in the account of the burning bush, how God said to him, I am God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. He is not a God of the dead, but the live. You are badly mistaken. So, ayun po yung sabi niya. Hindi po siya Diyos ng mga patay, kundi Diyos ng mga buhay. So, paano natin natitiyak? Bagamat sa paningin ng tao si Abraham, Isaac at Jacob ay patay na, ngunit sa paningin ng Diyos sila ay buhay. Paano buhay sila sa paningin ng Diyos? Dahil sa panahon na sila ay nabubuhay pa sa kanilang pisikal na katawan, naging tapat sila sa pananampalataya at sa pagsunod sa salita ng Diyos. Kaya hindi, kaya, kaya kahit sa pisikal na ay patay na ang kanilang katawan lupa, pero kinikilala ng Diyos na buhay ang kanilang mga espiritu. Kaya para sa Diyos, tunay na mas mahalaga ang kalagayan ng espiritu ng tao. Nangangahulugan ba na ang pababayaan na lamang natin ang ating pisikal na katawan? Hindi. Kailangan pa rin natin ang panang, ang panangalang, ang pangalang, ang pangalagaan ang ating pisikal na espiritu, pisikal na katawan, dahil ito ay banal na templo para sa ating espiritu. So kaya po napakahalaga ng ating pisikal na katawan sapagkat diyan nananahan ang ating banal na espiritu. So malinaw po ang sinasabi na ang ating espiritu ay doon nananahan sa pisikal na katawan. Ngunit maaari rin nating, nating magamit ang ating pisikal na katawan bilang paalaala kung paano nating inaalagaan at ipina, pinapalakas ang ating pisikal na katawan sa pamamagitan ng pagkain, ay dapat ganon din na alagaan at palakasin din natin ang ating espiritu upang manatili itong buhay. Paano? Sa pamamagitan rin ng pagkain naman ng salita ng Diyos.
Bilang karagdagan, ito po ang sinasabi sa Acts seven and Hebreo eleven. Dito'y mababasa natin ang buhay ng mga martyr at ang mga matuwid na tao sa kasaysayan ng Biblia, katulad lamang nila Abel, Noah, Abraham, Moses at mga martyr na kung saan namatay na sila sa kanilang mga katawang lupa. Ngunit sila ay buhay sa paningin ng Diyos at sila ay kinikilala dahil sa kanilang pananampalataya at pagsunod sa salita ng Diyos. Sa makatuwid, bilang isang mananampalataya, dapat mahalaga pa rin ang espiritu na meron tayo sa buhay na paningin ng Diyos. Yes. At paano natin malalaman ang espiritu natin ay buhay sa pisikal? Kapag ang tao ay ipinanganak, siya ay nangangailangan ng kumain upang mabuhay. At sa pan- panahon ng tao ay sanggol pa lamang, tayo ay nangangailangan ng pisikal na pagkain na ibinibigay ng ating mga magulang. Nagsisimula sa gatas hanggang sa kumain tayo ng solid food sa hustong edad. Gayon din naman ang espiritu ng isang tao ay nangangailangan ng makatanggap din ng pagkain upang ito ay mabuhay. At ang pagkain na ito ay isang espiritual na pagkain na nanggagaling sa Diyos. At ano ang espiritual na pagkain na ito? Ito ay ang salita ng Diyos na siyang nagbibigay buhay sa espiritu ng tao. Ayon sa First Peter chapter two verse two at Matthew four four, ang gatas ay at tinapay na siyang pagkain ito lahat at hinahalintulad sa salita ng Diyos. So malinaw po ang sinasabi ng na talatang ito na sa pamamagitan ng mga salita, ang ating espiritu ay kumakain. So kaya ngayong umaga, nawa po naunawaan natin ang patungkol sa pisikal at espiritual. At nawa po magsilbi itong katotohanan sa ating buhay pananampalataya. Kaya po sa susunod po ay na video, ipagpapatuloy natin ang ating pag-aaral na ito. Good morning po.